Bakit? Okay lang po ba kayo?
Hindi po ako makahinga.
Tay, hindi daw makahinga si nanay. Yung asawa niyo, hindi daw po makahinga.
Ano ka? Tumayo ka! Tumayo tubig! Gandan!
Baba po muna kaya kayo dyan, Tay. Baka...
At sige po, dibdib. Matagal na po ito.
Ah, gano'n na ho ba katagal yan?
Matagal na po ito. Nasisikip po yung dibdib ko. Basta po akong bumabagsak.
Ah, biglang kumirot daw. Matagal na ho ba to, Tay?
Tapos yung batok ko rin po, ano, bigla pong, yung para pong kumakapal yung mukha ko po, tapos yung batok ko po ay namamanhid.
Yun, si Super Tatay. Ang galing! Ang galing-galing ng tatay na to.
Magbabalag din po kami dito.
Hmm. Tay, anong maitutulong ko dyan? Ano po maitutulong ko dyan? Sige na, tutulong kami. Kuya Gus, oh, tutulong ako.
Nga tayo do. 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 Do.
Nakabili na po ng yero si tatay. Mabilis yung umaksyon si tatay. Oh. Kahapon lang ho kami nag-usap. Nabili na ho kagad yung mga ano, kailangan yung kahoy. At yung, tingnan mo, yung asawa pa yung tumutulong. Hmm.
Lima lang yan, no?
Tayo yung bigas at groceries nandun sa ano ha. Mamaya kunin na lang natin. Mataas masyado eh. Hindi ko maano.
Ito po ay malaking tulong na po sa amin yung ginawa po ninyo.
Pako. Martilyo.
Mm-hmm.
Alin? Pako, pako.
Kuya Gus!
Kung andun sa loob.
Oo, oh, baka matamaan siya. Pero sayang sa siya oh. <laughs> Na, tignan mo yung baby. Okay ka lang ba dyan?
Eh kung kanina, nandun lang sa daan.
Oo.
Nakahiga siya doon.
Pero ang kagandahan lang sa hindi mo nasanay sa hawak, maiiwan mo talaga, mabibitawan at magagawa mo yung kailangan mong magawa. Kaya lang, wag lang malaglagan ni tatay ng pako. <laughs> Ah. Ano pong, ano pong masasabi niyo sa asawa niyo? Ang bilis kumilos ah.
Opo, inano ko nga po sa kanya na sabi ko po sa kanya eh madali ibili na po ng gamit ng bahay yung tulong pong binigay niya sa amin kaysa po maubos lang po at para po makita po ninyo. Kaya po ako nagpapasalamat po ako sa inyo at sa malaki na pong tulong sa amin yung inanap po niyo sa amin.
Mm. Hmm? Maliit na bagay. Eh, ang ano dyan, ang pasasalamatan natin dyan, si husband, yung asawa po niyo. Papanik po kaya ako dyan, kuya?
Okay lang po.
Ha?
<laughs> Okay lang po, mabigat po ba kung mabalit po eh.
Ah, baka mabali, hindi ko kayanin eh, no?
Opo.
O, sige po. Eh, ano na lang, paano kaya? Tagatulak na lang po ako dito.
Okay lang po ako.
Okay lang ho kayo dyan.
Okay lang po. Ako na lang kaya-kaya.
Hmm. Naya, si baby ha, baka gumulong dito.
Gusto niyang bumaba, hindi siya makadapa.
Tignan mo, may butas.
Ayun o.
Iniiwan ko nga po siya dito pag naglalaba.
Ah. Hmm. Ah, may bagong panganak din pala rito, Kuya Gus. Oh. Hmm. Ilan po yung anak niya?
Dalawa lang po.
Kumain na po ba kayo?
Wala pa po kami bigas.
Ay, Kuya August, kunin na natin yung bigas.
Kasalanan mo yun, inaayos mo siyang palit.
Uh.
Eh, gusto ko yung
<laughs>
Uh, yeah. Mainit.
Aray, mainit nga. Mamaya.
Mura doon pagka medyo ambon-ambon lang ay bali ala ngayon.
Dito, dito.
Uling. Uling.
Bitaw, bitaw, bitaw.
Isa pa. Tulungan mo ko.
Mainit kasi.
Lagyan natin ito.
Kuya, tulungan mo na lang. Baka mahirapan siya. Tulungan mo siya, baka mahirapan. Ah, kaya pala. O, dahan-dahan na. Baka masugatan ka. Yung paa mo. Masusugatan ka. Kuya, dito.
Tigil muna kuya na paggamit ito.
O, baka masugatan kasi kayo eh.
Oo. Lahat mo na. Wag. Bitaw. Bitawan mo na. Masugatan.
Kuya, ikaw pala yung panganay? Pangalan mo, kuya?
Ronald po.
Kuya, ilan taon ka na?
Fourteen po.
Okay. Tapos si ate, ano mo siya?
Ate ko rin po. Ate ko po yan.
Kapatid mo?
Ay, yung nanay po niya, kapatid ng nanay. Matanda po.
Ah, magpinsan.
Pinsan po sila.
Oo. Oh. Tay, ang laki pala ng panganay mo na.
Oo.
Oh, nakakatulong-tulong na ni tatay yung ano.
Thank you, ate. Mm. Mm. Kasi sabi ni nanay kanina, wala nang bigas. <laughs> Welcome po. Tayo sa gitna, nabili niyo po ba? Ay, hindi nabili yung gitna. Bakit? Okay lang po ba kayo?
Hindi po ako makahinga.
Tay, hindi daw makahinga si nanay. Yung asawa niyo, hindi daw po makahinga.
Ano ka? Tumayo ka! Mayong tubig! Dandan!
Baba po muna kaya kayo dyan, tay. Baka...
At sige po, hindi. Matagal na po ito.
Ah, gano'n na ho ba katagal yan?
Matagal na po ito. Nasasakit po yung dibdib ko. Basta po akong bumabagsak.
Ah.
Pag hindi po ako nakahinga, nakainom ng tubig.
Ano po yan?
Pag hindi po ako nakahinga at saka po nakainom ng tubig.
Hmm.
Parang ginanong yung aking puso kung ano ah. Biglang kumirot. Hindi makadaan ng hinga.
Hmm, biglang kumirot daw. Matagal na ho ba ito, tay?
Tagal na po. Pagbuntis na dyan.
Ah, pagbuntis daw po niya kaya, no?
Matagal na po ito.
Hmm. Hmm.
Nanginginig po pati yung mga ganito.
Oo.
Bigla po ako nalalambot.
Hmm.
Ay, ne, ne, ne.
Dapat pagka ganyan tayo, napapacheck up eh. Kasi hindi natin alam, baka yung... Yung sabi niyo, nat natutumba kayo?
Opo, natutumba po ako.
Gaano kadalas yung pagtu... Ilang beses na ho kayong natumba?
Madalas po, nung nandun pa po kami sa bitbit ng buntis po ako sa kanya.
Hmm, siguro nagkaroon ng problema sa pagbubuntis sa ano niya. Ano bang mas magandang ano, saan niyo po mas magandang ano to? Hindi ko alam anong posisyon dapat yung ano niya, dapat alam yan eh. Kung nakaupo ba, nakatayo.
Bilang ka na.
Dito lang ako.
Ah,
Okay na po ako. Mawawala.
tayong ano, pwede pa tayong bumili nito? Naubusan ho ba dito?
Hindi ko alam.
Opo, pero may pambili pa. Ah, may natira pa kaso dagdagan ko na lang tay. Sana nasabay na po yung ano, no? Nakalimutan niyo po.
Hindi po. Binibilhin ko sana eh. Wala namang makapal kasi kanina. Sa
Ah, wala pong available.
<sighs>
Ito kulang ko, August. Kulang.
Tapos yung batok ko rin po, ano, bigla pong, yung para pong kumakapal yung mukha ko po, tapos yung batok ko po ay namamanhid.
Ah, high blood. Ganun po yung naramdam. Pwedeng high blood o low blood.
High blood po.
Sabi po sa akin nung nagpa-check up po ako, bawal daw po akong magagalit, tapos bawal po akong mapagod.
Hmm.
Kasi daw po yung, yung puso ko nga daw po yung ano, problema.
Yeah.
Dalawang beses na po ito. Nung buntis din po ako, nakita po nung nanay ko kung papaano po ako na ano, namatay po ako.
Hmm.
Ako na. Ako na.
Anak niya rin ho to.
Apo.
Ah.
Ako na.
Tatlo nga po yung anak na nag-aaral.
Oh.
Isang babae.
Ang pangalan mo ate?
Angelica.
Angelica. Ilan taon ka na?
Eleven po. Magto-twelve po sa ako.
Hmm. Okay. Bali yung si, ang pangalan ni Kuya kanina, yung panganay?
Ronald po.
Si Kuya Ronald, siya.
Tapos si John Ray po.
Nasaan po si John Ray?
Andyan po, naglalaro po yung naka-black po ng sando.
Hmm. Tay, baka kailangan ng kiss mo.
<laughs> Hindi naman po, okay na pa ako. Basta po pag yung sobra pong init, okay na po.
Tay, nasa magkano yung kulang? Mag-iwan na ako ng pera para bukas. Mabili nyo na.
Ito naman pong kukulamber ay umabot po yan ng one thousand yung limang peraso po.
Hmm. Oh, iwan ko na to para mabili nyo itong sa gitna, no? Nay.
Salamat po ulit. Bibili ko na rin po ng ano, plywood.
Welcome. Ng, ah, dito.
Opo.
Um, tinitignan ko nga ho yung kanina eh.
Ano na po yan ay yung binukbok po tapos inanay na po siya.
Hmm. Palitin na rin ba yan, Tay?
Oh. Opo, matagal.
Papalitan na.
Opo, bibilhan ko po ng plywood bukas.
Oo. Nasa magkano po kaya yung...
Ano po yung plywood po sa baryo eh, ano po eh, four fifty po. Yung isang ganyan po.
Hmm. Hmm.
Nagtanong po kami kahapon ay four fifty daw po.
Idagdag niya na po.
Marami pong salamat, sir.
Hmm.
Napaka maraming salamat po talaga.
Welcome po.
Sana po marami pa po kayong matulungan na kagaya po namin na mahirap.
Hmm. Welcome po.
At isa, pagpalaan din po kayo ng Panginoon, sana po ay bigyan po kayo ng mahabang buhay at huwag po kayong pinagkakasakit para po marami kayong matulungan kagaya po namin.
Hmm. Hmm. Huwag mo kayo masyadong magsasalita. Baka ano, baka okay na.
Hindi po, at ako po ay nag... Okay na po. Ganun po talaga po ako pag yung sobra po akong sobrahan po sa init.
Uh, doon na lang ko kaya kayo maupo para hindi ko kayo masyadong maano. Nag-alala po ako sa inyo. Kinabahan ako sa inyo. Kala ko tutumba na kayo.
Pag, pag nagsisikip po yung dibdib ko, hindi po makalabas yung boses ko na yung malakas po.
Hmm.
Para pong naiipit.
Kala ko nakita niyo lang po ako dahil hindi ako.
<laughs>
<laughs> Pero lang. Pagka, pagka ano, dapat ma-check up po kayo. Hindi po normal yung lagi po kayong tumutumba.
Kagaya nga po yung sinabi ko na gusto ko na po nung pa magpa-check up ay wala naman po kaming sapat na perang pampa-check up.
Hmm.
Sa Akemax naman po sa Bigte, seven hundred po ang check up.
Ay, wala akong problema. Ito yun, magpa-check up. Anong gabi na naman para dun sa check up. Pero ano po ba yung sabi sa inyo nung una dahil sa pagkakabuntis nyo?
Hindi po, at ano daw po yun, dati ko pa daw pong sakit sabi po ng doktor.
Hindi ko kaya ano yan, yung ano, i- meron ho kasing, anong tawag doon? Yung goiter sa loob.
Wala naman po ako, inano po nila ako eh.
Na-check po yan.
Apo.
Pero ano po yung, ano pong sabi nung huling nagpa-check up po kayo?
Wag daw po akong magpapagod, tapos wag daw po akong masyadong nagagalit, tapos wag po akong natutuwa. Bawal po sa akin. Impos yun daw po yung posibilidad po na ikamatay ko daw po.
Ah, paano po? Kumustahin ko po si nanay, no?
Opo, opo.
Para ano, si nanay din pinadala ko sa hospital kanina kaTechRam eh.
Opo.
Yung mga ano, dapat na pag-iingatan yung mga nanay-nanay natin kaTechRam para mabawasan yung mga anumang ano.